Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na kaibigan, mga anak, mga magulang. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay ng Miyerkules. Sa Panginoon, meron pa tayong buhay, mayroong kalakasan. Ano po? Nakapagtitinda, nakakapamalengke. Salamat po sa Panginoon. Malakas pa po tayo. Ano po? Masaya po tayo sa ating mga buhay. Merong kaligayahan. Dahilan po sa ating Panginoong Kristo. Mga minamahal na kaibigan, ang pag-ibig po sa atin ng Diyos ay gayon na lamang na ipinadala po niya ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Kristo, upang ang sino man sa kanya sumampalataya hindi mapahamak sa impyerno, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga minamahal na kaibigan, nakuha na po ba ninyo ang mensahe ng John three sixteen? Ang pinakapuso po ng Bible. Alam po ninyo ang pag-ibig po ng Diyos sa atin. Dadalhin po niya tayo doon sa langit, sa kanyang piling. Bibigyan po niya tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal na mga kaibigan, tanong ko po sa inyo, ang pinakamahalagang tanong sa daigdig na ito, sa buhay na ito. Pag kayo po ay namatay, saan po kayo pupunta? Napakahalaga po yung ating katiyakan ng ating kaligtasan, na pag tayo po ay namatay, sa piling po tayo ng Panginoon. Napag-isip-isip na po ba ninyo ito, mga minamahal na kaibigan? Yung time na tayo po ay mamamatay, saan po tayo pupunta? Pinaghahandaan po ba ninyo ito, mga minamahal kong kaibigan? Nandito po inyong abang lingkod upang sabihin po sa inyo na ang Diyos po ay nag-aalok po ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan po ng kanyang anak, ang ating Panginoong Kristo. Ang ating Panginoong Kristo po ay nagpakasakit sa krus, naghirap, nabayubay at namatay dahilan po sa inyong kasalanan at kasalanan ko, upang magkaroon po tayo ng kapatawaran, kaligtasan.
At buhay na walang hanggan. Mga taga-Plaridel, mga taga-Pulilan, naririnig po ba ninyo ang inyong abang lingkod? Naririnig po ba ninyo ang inyong abang lingkod? Ng ating Panginoong Kristo ay mahal na mahal po tayo. Nagpakasakit po siya sa krus upang magkaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal na kaibigan, tiyak po ba ninyong sa langit kayo pupunta pagkatapos ng kamatayan? Alam po ba ninyo na ang langit po, ang Diyos po ay pinakaiibig po tayo. Ang Diyos po ay nais po na ang sino man ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng kaligtasan, kapatawaran, buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng kanyang anak. Mga minamahal na kaibigan, tapos na po ako. Mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Kristo. Nandito po siya. Kapiling po natin ang Panginoon. At siya po ay kumakatok sa pintuan ng inyong puso. Ang sabi po niya, ang sino man magbukas, ako'y papasok at hahapong kasalo niya. Mga minamahal na mga anak, mga magulang, hindi po namimilit ang Panginoon kung sino lamang po ang may gusto po dito. Pero nagsusumamo po siya, nagmamakaawa. Ang tingnan po ninyo, ang Diyos po ay nagmamakaawa sa ating mga makasalanan upang tayo po ay iligtas. Papasukin siya sa puso po natin bilang Panginoon at tagapagligtas. Mga minamahal na kaibigan, mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Sumunod po kayo. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Diyos. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan doon sa impyerno. Pangalawa, maniwala po tayo sa ating Panginoong Kristo na siya lamang ang tagapagligtas. Ang sabi po niya, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay, walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. At pangatlo po, tanggapin po natin ang ating Panginoong Kristo sa ating puso at sa ating buhay bilang Panginoon at sariling tagapagligtas.
Mga minamahal na kaibigan, mananalangin po ako. Sumunod po kayo, alang-alang po sa inyo at sa inyong pamilya. Kapag nakilala niyo po ang iyong Panginoon, sasabihin po ninyo sa inyong pamilya, sapagkat ayaw po natin pumunta ang ating pamilya sa impyerno. Mananalangin po ako. Sumunod po kayo. Kumakatok po ngayon ang Panginoon sa inyong puso. Huwag po niyong pagmatigasin ang inyong puso. Ngayon po ang araw ng kaligtasan. Ngayon po ang panahong ukol. Baka mahuli ang lahat. Dumating ang kamatayan. Tanggapin po ninyo ang ating Panginoong Jesucristo. Tayo po ngayon ay lumapit sa Kanya, magpakumbaba. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pag-ibig po sa akin, sa iyong pagmamalasakit, pagbibigay ng iyong buhay sa krus ng Kalbaryo para po sa akin, sa aking kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan, pinagsisisihan ko po. At sa sandali pong ito, ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampalataya. At inaanyayahan kita sa aking puso, tinatanggap bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng tumanggap. Dadalhin mo po sila sa mga churches para ma-disciple. Yung mga hindi pa sa kapanahunan, mararanasan nila ang kapangyarihan ng Ebanghelyo sa kanilang buhay, ng kapatawaran, kaligtasan, paglilingkod po sa iyo, pagbabago ng buhay at buhay na walang hanggan. Pagpalain mo po, Diyos, ang lahat po ng nandito, ang kanilang pagtitinda, ang mga namamalengke. Magpadala ka po ng revival dito po sa Plaridel, Bulacan. Aabot sa buong Bulacan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Aabot po doon sa North America, sa Canada, sa U S A at sa buong mundo. Pagkat ang lahat po ng ito ay aking samot dalangin sa tanging pangalan po ng aking pinakamamahal. Ang nag-alay ng kanyang buhay sa krus, nagpakasakit. Ang aking pong ipinapangaral, hindi lamang sa Pilipinas, kundi doon sa North America, sa Canada, sa U S A, at sa buong mundo po, ang aming Panginoong Jesucristo. Amen. Mga minamahal na kaibigan, mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Maniwala po kayo sa Kanya.
Sampalatayanan po ninyo ang Panginoon sapagkat siya po lamang ang tagapagligtas. Hindi po sekta o religion. Kundi ito po isang personal relationship with our Lord and Savior Jesus Christ. Salamat po. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon. Mahal ko po kayong lahat.